Ang panlaban ni Justine Brownlee kontra sa nagpositibong doping test sa China, alamin. At Kyt Jimenez ayaw bitawan ng M P B L? Iba-buy out kaya ng S M B ang kontrata nito? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Napalitan ng konting lungkot ang kasiyahan ng mga Filipino basketball fans dahil nga yan sa nakuha nating ginto sa nineteenth Asian Games matapos talunin ng mga malalakas na teams. Pero ang kapalit naman nito ay ang paratang na gumagamit ng pinagbabawal na substance ang ating naturalized player and best player na si Justine Brownlee. Well, matinding paratang ito kung iisipin, lalo na't all games ng Gilas ay si Brownlee talaga ang halos trumabaho at inasahan ng ating national team. Kung kaya't maraming mga Pinoy ang nadismaya sa balitang yon, lalo na't kilala na nga ng mga Filipino basketball fans si Brownlee na likas sa pagiging mahusay nito sa game at walang history ng paggamit ng kung anumang substance upang lumakas lamang ang laro. Kaya't even ang kampo ni Brownlee ay nagulat sa naging balitang ito. Naidagdag pa ang ilang mga haka-haka na baka estratehiya lang ito ng China upang makuha muli ang ginto. However, hindi makukuha muli ng China ang ginto dahil labas na ito sa rules ng Asian Olympic Committee. Dahil ang basketball ay isang team sport at since isa lang ang nagkaroon ng drug test findings kung kaya't walang problema yon. Pero hindi pa tapos ang investigasyon para kay Brownlee dahil meron tayong tinatawag dito na B-sample o second opinion kumbaga. Isa ito sa paraan upang malinis ni Brownlee ang kanyang pangalan at kung sakaling same result ay may isa pang baraha ito na gagamiting panlaban kontra dito sa I T A o International Testing Agency. Ito nga yung mga dokumentong hawak ng kampo nito na nagpapatunay na kung anumang substance ang nakita nila sa doping test ay aprobado ng pamunuan ng Olympics since galing talaga ito sa gamutan dahil sa injury bago tumungo sa China. Dahil kung natatandaan ay naging fifty fifty din sa Gilas lineup si Justine bago ang Asian Games dahil nga nagka-injury ito, kung kaya't normal lang na may mga gamot itong iti-take before ng Asian Games na posibleng ito nga ang na-trace ng doping test ng I T A. Well, maging positibo pa rin tayo sa ending ng case na ito ni Brownlee na dapat niyang mailaban ng maayos dahil kung hindi ay dalawang taong suspension ang naghihintay sa kanya na makakaapekto sa ating national team at sa team nito sa P B A. Samantala, may kinakaharap din problema ang seventy-six pick na si Kyt Jimenez sa nakaraang P B A draft. Though nakapirma na ng two years contract sa S M B ang social media sensation player ay tagilid pa rin na makalaro ito sa forty-eighth season ng P B A. Dahil ayaw pa rin i-release ito ng liga na kanyang pinanggalingan na M P B L. May aktibong kontrata pa kasi si Jimenez sa team nito na Gensan hanggang Disyembre ng taong kasalukuyan. However, masusolusyonan ang problemang ito kapag binayout ng San Miguel ang kanyang kontrata sa M P B L. Masasabi kasi nating common ang position ni Kyt sa P B A, especially sa S M B kung saan ay may Romeo, Enciso, Cruz, Ross at Perez na. Kaya't malalaman natin sa mga susunod na araw kung maidadala ba ng Beermen si Jimenez sa forty-eighth season ng P B A.